Tara guys, papakita ko sa inyo kung paano namin ito nilitsyon.
Laki na ng plato na yan, oh.
Pinagtulong-tulungan to ng mga magkakatropa.
Manok, oh.
At ito, pinapatulis ko na yung pantuhog namin sa lechon. Yan, para tuloy-tuloy tayo. Dito naman, yan, tinatanggal ko yung mga talim-talim sa dulo para hindi sumabit yung mga laman pag tutuhugin na natin. Yan, ganyan lang yan. Yan, nagbabalahibo na nga sila para ready na yung paglitsyon dun sa taas. Tara, paikutin na.
Anong ano na sa
At ito, naka-ready na yan. Tutuhugin na lang at papaikutin na lang dun sa taas. Nandito lang naman yung pantuhog sa likod ko. Yan, ito. Yan. Kahit umaambon, oh. Diba? Diskarte lang. Sensya na, nakakita tayo. Di ko na nabidyoan kasi ako nagdala.
You know.
You know.
Dapat kailangan mo tugi.
Sabi ni parang Rod. Nagpalit muna kami ng pwesto para mabidyoan natin ang maayos-ayos. Yun, oh. Sarap-sarap na yun, oh.
Alam ba yung mga inahina?
Ito ngayon yung taga ikot natin, si Canuel. Nalulungkot daw yung mga inahin, baka sila na yung sumunod dito. Pero hindi mangyayari yan kasi forty-five days to eh. Bibili ulit tayo ng bagong forty-five days para may kainin ulit. Laki niya, no? Oh. Ayun na, nagkakatas-katas na siya, oh. Hmm. Bye-bye.
Tali sa paa.
Hiwalay na.
Ganda talaga ng baga niya.
Yan, pulang-pula na siya. Ang sarap na. Yun, no? Yan guys, sakto eleven thirty na. Pwede pwede na to. Ayan, tingnan nyo. Lutong-luto na siya, pero hindi naman siya uminpis, di ba? Yan, puro kasi puro yung laman yan. Ibig sabihin nun, maganda yung pagpapakain natin sa kanya. Kaya maganda rin yung pagkain natin. Malaman, sulit, yung laki, oh. Sarap. Pwede pwede na to guys. Tara. Iahon na natin. At baka masunog pa na sobra yung balat. Yan pa naman ang masarap. Yan, oh. Kinakalas na ni Canuel, oh.
Mm-hmm.
Yan.
Yan, yan, yan.
Iyaya na yan. Ano pang
Yan, yan.
panis. Sarap, oh.
Init.
Mainit yan, alambre. Kaya?
Hindi, ito, ito.
Ay, yung tubo?
Mm-hmm.
Yung alambre, hindi.
Hindi naman.
Okay, ganyan mo lang muna yan. Ganun wala, bago mata. Oh, ay, inang. Ay, inang. Yung kanin, ayun. Yung kanin natin eh.
Hiway, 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 hiway. Testingin nato. Ug luto na ba niya?
Ay, inang!
Saan ang hiwa? Paano ang hiwa nito?
Yung hiwa niya mismo.
Yan oh, talagang tinungkab.
Ano, panis.
Ito na yan, kasi naipit lang yun siya sa ano eh. Naipit lang yun sa bagay, yun talaga.
Wala nang dugo, gar, oh.
Sensya na, Gar.
Ah, siya.
Luto na, Gar. Solid.
Yan ang homie.
Sorry, Gar. Luto na, Gar.
Ang sarap, oh. Ito pa lang, oh. Mm.
Yan, naipit lang talaga siya sa baga.
Panalo.
Luto na eh.
<laughs> Kain mo na yan.
Yun, oh.
Guys, kain.
Kain.
Ang sarap ng manok nyo.
Ang sarap ng biyag, biyag.
Biyag nyo to, guys.
<laughs> Biyag to biyag.
Oh, ang, ang sarap ng manok nyo.
<laughs>
Wala sausawan?
Kumuha ko ng kalamansi, guys, sa sawan.
Balik, balik lang pala yun eh.
Sabi ni B J pa, huwag mo na katayin pa.
Buti nakaganti siya ng kusik niya.
Tumayo pa man yung bulik pa. Sabi nila, sabi ko pati din yung
Taob. <laughs> Hmm.